Ginataang galunggong at kalabasa nga ang ideas ulam ngayon at heto ang aking kalabasa, pechay, may bagoong din ako dito. Meron na rin akong hiniwang luya, bawang, sibuyas at meron ding sili dyan. Heto nga pala ang aking gagamitin, gata o ayan, piniga ko na yan at heto ang aking galunggong, tatlong pirasong hiniwa sa gitna. Gamit ang use oil, syempre pwede pa naman yan, iyan ang gagamitin kong pang pirito ng galunggong o ito, biling-biling lang ng konti para maganda ang ating pagkakaluto. At pag ganyan na, pwede na natin yung hanguin o nakita nyo may pagka-crispy ang aking galunggong. Tara, umpisahan na natin magisa. O ayan ang aking frying pan, nilagyan ng mantika. Syempre, gisa na natin ang luya. Halu-haluin at ilagay na natin itong bawang. Halo ng konti at syempre sibuyas ilagay na natin at paglagay tayo ng dalawang kutsarang bagoong. Ayun, halo-haloin ng konti at ilagay na natin itong kalabasa. Pagkatapos niyan, halo ng konti at syempre gagawin natin, tatakpan natin yan ng mga dalawang minuto o ay pagkatapos ng dalawang minuto, binuksan ko nga at hinalo ng konti at inilagay na itong pangalawang gata. Naparami yata ng tubig. Ayun, naglagay din ako ng konting betchin. At nung kumukulo na, inilagay ko na nga yung kakanggata. Tapos inilagay ko na rin yung dalawang sili. Naglagay akong paminta. Inilagay ko na itong pechay na yan at minekos-mekos ng konti. Ayan, hintayin lang natin kumulo. Pagkatapos, ilagay na natin itong ipinirito kong galunggong. O ayan, naglagay nga pala ako ng namnam. Baka naman. O, nagpaparinig lang ng konti. Ayan, imekos-mekos natin ng konti. Hayaan natin kumulo ng kumulo. Pagkatapos niyan, heto na. Pinatay ko na ang kalan at hanguin na natin. Pwede na nating iserve. O ayan, ideas ulam. Kung nagsasawa na kayo sa ibang luto ng galunggong, ganyan naman ang gawin nyo. O, diba? Mas healthy pa. O, ayan ang aking menu for today's video. Ginataang galunggong na may kalabasa. So, yon, ready to serve. I hope you enjoy while watching my video. Thank you!